Ngayong araw guys, nagtaan nga pala kami ng pambis na panghuli dito sa tabing ilog. At iba't ibang klaseng isda nga pala guys yung mga nahuli namin dito. Kahit nga guys medyo malakas ang ulan ay niluto na rin kaagad namin to. At dito nga pala guys namin ito ipufood trip sa aming floating kubo. Pinakrispy nga lang guys namin yan at isasawsaw namin sa mahalang na suka. At after guys namin mag food trip, syempre maliligo kami dito sa napakagandang tubig at napakalinaw. Kaya samahan nyo na kami guys. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, may adventure na naman tayo. Pero ang unang first step nga pala guys natin gagawin ay hahanap nga pala guys tayo ng tinatawag naming umang na ipapain natin. Shoutout nga pala sa mga nakakaalam nitong umang na to. Ito nga pala guys yung favorite ng mga isda. Dito nga lang pala guys namin nakukuha itong mga umang sa itaas ng puno. Ayan guys, nagsiukyabit yung mga yan dyan kasi pag high tide guys ay umaakyat sila dito. Napakaganda nga pala guys ng mga bahayan nitong mga umang na tinatawag namin. Huwag ka rin nga pala guys basta magbibiro dito. At ayan, makikita nyo muntika na masipit yung tropa natin si Angelo. So bali nga guys, ang kasama natin sa pagtataan ng pambis ngayon ay si Tupeng, si Miguel, si Angelo. Saglit nga lang pala guys yung paglilibot namin dito. Eto na kaagad yung mga nakuha namin at ang tagadala nga pala guys ng ating mga nakuhang umang itong camera girl natin. Syempre pagkatapos natin makakuha ay kailangan nating tudturin o alisin sa bahayan yung mga umang na yan at kukunin lang natin yung pinakambuntot nila. Tapos eto nga pala guys yung mga pambis namin, parang stick nga pala siya guys ng kawayan na merong nylon at may kawil sa dulo. Kaya nga pala guys ang ginagamit namin pain dito ay umang imbis na hipon dahil nga pala guys makunat itong mga umang at matagal mauubos yung pamain natin. Noong okay na nga guys ang lahat, syempre agad na rin kami ng biyahe dyan papunta doon sa pagtataan natin itong mga pambis. Medyo makulimlim at maulan nga pala guys ngayong araw pero syempre hindi pa rin tayo magpapapigil dyan at kailangan natin dumiskarte. Dito nga guys sa puntong to ay nararamdaman na namin yung konting ambon pero nagpatuloy pa rin guys kami doon sa aming pupuntahan. At sobrang saludo ako guys sa mga tatay na mga isda no nakita ko itong dalawang sinamanong na nangingisda para meron maiuwi sa kanilang pamilya. Makalipas nga lang guys ang mga 10 minutes na pagbabiyahe ay nakarating na rin kami kaagad dito sa tinatawag naming ikatlo. Dahil nga guys malapit na ditong pumatak o bumagsak yung ulan ay agad na rin kami nagsibabaan pagkarating namin dito. Dito nga lang guys kami magtataan sa maliit na sapa na to at sana may mahuli tayo. Ganito nga lang pala yung gagawin natin guys, kukunin lang natin yung mga stick na yan tapos itutusok lang natin dito sa may bandang gilid. Diyan kasi guys nagtatago yung mga palo o iba-ibang isda sa gilid ng mangroves na yan. Syempre itong tropa natin si Lander at yung camera girl natin ay dun lang muna sila sa bangka kasi hindi kasya guys yung bangka dito sa papasok. Kaya ayun, nagpasama na ako sa tropa natin si Tupeng at si Angelo at ang nagka-camera naman guys sa amin ay si Miguel. Dito nga lang pala guys namin tinataan yan sa mga ilalim ng mga nakayungyong na puno at sana nga guys meron talaga tayong mahuli dito. Medyo huli na nga guys o medyo late na yung pagtataan namin dito kasi mapapansin nyo ay high tide na nga pala yung tubig. Mas maganda nga pala guys magtaan itong pambis pag medyo kati pa o low tide pa. Maraming salamat nga pala dyan sa solid followers namin at sa viewers namin. Magto 2M followers na nga pala guys tayo. Maraming maraming salamat. Pagkatapos nga guys namin itaan lahat ng mga pambis namin ay pinandaw na rin kaagad namin at eto nga kaagad guys yung bumungad sa amin, yung isdang tandain. Tapos eto guys, nakakahuli din kami ng mga isdang Tinatawag guys namin na ibis. Iba't ibang klaseng isda na rin nga pala guys yung mga nahuhuli natin. May nahuli rin nga pala guys tayo dyan, tinatawag namin isdang biya. At ayan guys, medyo malaki nga pala. Ito nga pala yung masarap adobo at syempre masarap din guys itong iprito. Ito nga pala guys ang dahilan kung bakit kailangan natin pandawin kaagad yan. Katulad nito guys, kinain agad siya ng aniit o kalantugas na nandun sa ilalim. Sobrang nakaka-enjoy talaga guys mamandaw nitong mga pambis. Kahit nga guys medyo nilalamig na kami ng mga tropa ko dyan ay pag nakakahuli kami na ganitong kalaking palo ay natutuwa talaga kami. At sa mga makakapanood nga pala guys ng video na to, ay paki-comment kung mga taga saan kayo para ma-shoutout ko guys yung lugar nyo kung saan ba maraming nanonood sa amin. At sana guys, wag nyo na rin kalimutang i-share, konting lambing lang po. Malayo pa nga lang guys kami, nakita ko nang gumagalaw itong isang pambis namin at nung tinaas ko nga guys, isdang malaking bagaong pala yung nandito. Ayan guys, oh, napakatapang niya guys at gusto kaming tinikin. Habang naglalakad kami dito guys, ay naiisip ko na sana walang buaya dito na biglang kumagat sa amin. Pero maya-maya lang guys, naputol na yung isang paa namin. Ay mali pala guys, naputol na yung isang kawil namin dahil medyo malaki nga pala guys yung dumawi. At nung pinandaw ko nga guys itong isang pambis namin na nandito sa may ilalim ng puno ay may malaking isdang bagaong din guys yung nahuli nito. Shoutout nga pala dyan sa mga kumakain ng mga isdang bagaong. Nasa malinis o nasa safe na area nga pala guys tayo, kaya pupudtripin natin itong mga isdang bagaong na to. Malayo nga pala guys ito sa kabahayan at medyo malayo din yung biniyahe natin bago tayo makarating dito. Kasi yung ibang tao guys, hindi talaga sila kumakain ng mga bagaong kasi kumakain daw guys to ng ano. <laughs> Bumuhos na rin nga pala guys yung napakalakas na ulan kaya naisipan na lang namin na dito na lang magluto sa may floating kubo namin. At ang gagawin nga pala guys namin luto ngayong araw dito sa mga nahuli nating isda, ilalagyan nga lang pala guys namin to ng crispy fry at gagawin natin crispy to. Sakto naman guys na meron kaming dalang mahalang na suka ay talagang bagay na bagay yun itandem do sa daladala naming bahaw o kanin lamig. Dahil nga guys walang ambag dito yung camera girl natin kanina, ay syempre siya na lang daw muna yung magluluto. At eto guys yung sinasabi ko sa inyong gagawin nating luto. Tingnan nyo naman guys na talagang parang brown, golden brown na yan at medyo crispy na yung ating isda. Dahil nga guys mag-aalas 2 na rin to ng hapon at hindi pa kami kumakain, nakita nyo naman at bakas na sa mga mukha nitong kasama natin na talagang gutom na gutom na kami. Dito nga pala guys kami magpo-food trip sa may floating kubo namin. Saktong-sakto guys na medyo umuulan ay napakasarap kumain dito tapos maligo. Noong naluto na nga guys yung mga kakainin namin, ay agad na rin namin dinala dito sa floating kubo natin. At syempre nasikaso na rin namin para kami makakain na. Subali nga guys mag-aalas 3 na rin bago kami makakain. Pero okay lang naman guys kahit medyo nahuli yung pagkain natin. Pag ganito naman guys yung pagpupudtripan nyo na lugar ay paniguradong mabubusog talaga kayo. Tingnan nyo naman guys yung mga naluto nating isda, talagang napakalutong niyan. Tapos sasabayan pa natin ng suka, tapos kaning bahaw ay paniguradong food trip talaga dito. Ayun guys, nandito kami sa may floating house. Dito kami bubud trip. Ayan, magdasal muna tayo. Lord, thank you sa pag-iingat at sa pagkain palagi. Amen. Amen.
Amen.
Ah!
Food trip, food trip.
Food trip.
Di na mga ano, palo.
Guys, tingnan nyo. Napakalutong ng mga isda nga pagsalu-saluhan natin, oh.
Tas yung mga dangat.
Quality to.
At kung nakarating ka nga pala guys dito sa part ng video na to, ay huwag mo kalimutang i-comment kung saan yung lugar mo para ma-shoutout ko na rin. At maraming maraming salamat nga pala guys. At sa mga nagre-request nga pala dyan ng long form video namin, tuwing alas 6 nga pala guys ay mag-upload na kami ng mahabang video kasi medyo naiinip daw guys yung iba o nabibitin. Kaya eto guys, pagbibigyan natin yung request nila, basta huwag nyo lang kalimutang i-share. After nga guys namin mag food trip, syempre maliligo na kami ng mga tropa ko dyan dito sa napakakalmadong tubig at napakalinaw. Kaya mag-e-enjoy muna kami dito guys na parang mga basang sisiw. Abangan nyo na lang guys yung mga susunod pa nating adventure at talagang dadalhin namin kayo sa Encantadia. <laughs> Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.